Ikaw ay malapit nang tumanggap ng isang kahangahangang biyaya, ang kaloob ng pag-ibig. Ngunit ang tanong ay, handa ka na nga ba talagang tanggapin ito ayon sa plano ng Diyos? Ang mensaheng ito ay dumating sa iyo ngayon dahil sa dalawang banal na dahilan. Una, ang Diyos ay nagpupumilit na lumapit sa iyo sa ngayon mismo. Pangalawa, ito ay isang babala na may isang espesyal na tao na malapit nang pumasok sa iyong buhay. Itanong mo sa iyong sarili, tunay bang handa ang iyong puso na tanggapin ang taong pinili ng Diyos para sa iyo? Nauunawaan mong lubos na ang pagtanggap sa bagong bagay ay maaaring nakakatakot. Maaaring nakaranas ka na ng mga nakaraang relasyon na hindi umabot sa inaasahang tagumpay, kung saan ikaw ay nasaktan o pinagkanulo, bagaman ikaw ay nagmahal ng walang kondisyon. Natural na mukhang hindi kaaya-aya ang ideya ng paglalakbay sa pag-ibig muli, lalo na kung ang iyong tiwala ay maraming beses nang nasira noong nakaraan. Ang pag-aalinlangan ay lumikha ng mga bagong inaasahan na nauunawaan naman, ngunit mahalaga na isaalang-alang na ang kahinahunan na ito ay maaaring magkasalungat sa mga plano na mayroon ang Diyos para sa iyo. Pinapaliwanag tayo ng mga taga-Roma Kabanata lima Talata lima ng isang malalim na katotohanan, ang pag-asa ay hindi naduduwag sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay inilalagay sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Binabalikan tayo ng talatang ito na, kahit sa mga pinakamahirap na sandali, hindi tayo nag-iisa. Ang pag-ibig ng Diyos ay patuloy na ipinapalaganap, nag-aalok sa atin ng ginhawa at patnubay. Gayunpaman, madalas tayong hindi nakakakita ng mga subtil na palatandaan at mga biyaya na ibinibigay sa atin ng Diyos. Maingat na inilalagay sa ating landas ang mga palatandaang ito, ngunit ang ating kakulangan o kakulangan ng pasensya upang maunawaan at suriin ang interbensyon ng Diyos ay maaaring maging isang hadlang. Kapag ang isang tao ay nag-aalinlangan na masangkot sa isang sitwasyon, madalas niyang mahanap ang maraming paliwanag upang iwasan ang pakikilahok. Kahit na ang puso ay hindi puno ng pag-asa, nagiging sanhi ito upang lumayo mula sa biyaya ng Diyos. Sa mga sandaling ito, ang mga pagkakataon ay ini-ignore at ang mga posibilidad ng pagtatatag ng mga bagong koneksyon, lalo na sa romantikong paraan, ay pinagtatangkaang iwasan. Marami ang nagpapakumbinsi sa kanilang mga sarili na sumuko na sa ideya ng pag-ibig muli, pinipili na isara ang kanilang mga puso sa mundo sa labas. Sa maraming sitwasyon, ang mga tao ay matatag na kumakapit sa mundanong mga ideya na likas na hindi makatotohanan at maaaring humantong sa automatikong pagtanggi sa potensyal ng mga kapareha bago pa man magkaroon ng pagkakataon na ipakita ang kanilang tunay na halaga. Marami ang nauunawaan na may katwiran na magkaroon ng mga tiyak na pamantayan kapag naghahanap ng isang kapareha, ngunit kapag ang mga pamantayan na ito ay batay sa mga hindi nagbabagong o may kakaunting kabuluhan, maaaring hadlangan nito ang pagbuo ng mga tunay at makabuluhang koneksyon.
Hindi ko hangad na pilitin kang magkompromiso sa romantikong paraan sa laban sa iyong kagustuhan, ngunit sa halip, hikayatin kang isaalang-alang ang isang iba't ibang pananaw. Isipin mo na ikaw ay nakakakilala ng isang bagong tao, at ang taong ito ay tila hindi lubos na tumutugma sa iyong itinakdang kaisipan ng isang kapareha. Sa halip na basta itanggi ito, bakit hindi bigyan ito ng pagkakataon na magpakilala? Madalas, ang pinakamahalagang katangian ng isang tao ay hindi kaagad na halata at nangangailangan ng panahon upang lubos na maunawaan. Isaalang-alang ang posibilidad na kung sakaling mayroon kang pagkakataon na makilala ang isang bagong tao, ang sitwasyong ito ay hindi lamang basta kawalan, ngunit marahil ay isang banal na kasunduan. Siya ang may akda ng masusing relasyong ito para sa iyo at sa iyong hinaharap na asawa. Sa mga nakaraang diskusyon, tinalakay natin ang mga palatandaang nagpapahiwatig kung kailan nagpapadala ang Diyos ng isang espesyal na tao para sa ating mga buhay, ngunit sa mensaheng ito, mag-uusap tayo ng malalim na aspeto ng relasyong ito, ang pananatiling bukas ng puso upang tanggapin ang taong ito, kahit na, sa simula pa lamang, ang ideya ay hindi lubos na kaakit-akit para sa iyo. Ito ay isang pandaigdigang katotohanan na karamihan sa mga tao ay nagnanais na makahanap ng kanilang kaluluwa at kalahati, ang kasama na siyang makakasama sa buhay ng malalim at may kahulugan. Gayunpaman, ang katotohanan ay na, sa ilang pagkakataon, ang taong pinili ng Diyos para sa atin ay hindi eksakto tumutugma sa larawan na mayroon tayo sa isipan, o marahil ang mga pagkasira sa pag-ibig noong nakaraan ay lubusang nagpababa ng iyong kagustuhan na magkompromiso romantikong. Sa mga pagkakataong ito, karaniwan na ang mga tao ay hindi nagbubukas ng kanilang mga puso ng buong-buong, at kahit na, sa hindi nila namamalayan, sila ay pinalalayo. Ating eksplorahin ng mas malalim ang pinakakaraniwang mga sanhi ng pagsalansang na magbukas sa mga bagong romantikong relasyon, tinutulungan ka na makilala at lampasan ang mga hadlang na ito. Ang una at marahil ang pinakakaraniwan sa mga dahilan ay ang pag-aalinlangan na payagan ang sarili na mahulog muli sa pag-ibig, lalo na kapag naniniwala ka na ang taong may kinalaman ay hindi angkop. Bagaman maaari tayong magkaroon ng isang malinaw na listahan ng mga katangian na nais natin sa isang kasama, ang katotohanan ay na madalas ay hindi natin lubos na nauunawaan kung ano ang tunay na kailangan natin para sa ating kaligayahan at personal na paglago. Ito ay lalo na naaangkop sa mga bagong tao na dinala ng Diyos sa ating mga buhay. Natural na ang puso ng tao ay nahuhumaling sa pag-ibig at sa kintab ng mga bagong koneksyon. Gayunpaman, maaaring tayo ay malinlang nito, sapagkat maaaring ang puso ay mapanlinlang at maaaring mahina sa mga pagpapakitang may kababawan. Ibig sabihin nito na madalas tayong nahuhumaling sa isang tao hindi dahil sa kanilang mga natatanging at matagalang katangian, kundi dahil sa isang simulaing kagiliw-giliw na nagpapabulag sa atin sa tunay na halaga ng tao.
Ang pagpapahintulot na mahulog muli sa pag-ibig ay maaaring nakakatakot, lalo na kung ikaw ay dati nang nasaktan. Ang takot na muling maranasan ang sakit ay maaaring magtulak sa iyo na magtayo ng mga pader ng emosyon na nag-aalis sa iyo sa pagbukas sa mga bagong posibilidad ng pag-ibig. Ang mga pader na ito ay mauunawaan, ngunit maaaring pigilan ka nitong maranasan ang tunay na pag-ibig na inilaan ng Diyos para sa iyo. Ang pag-aalinlangan na pahintulutan ang sarili na mahulog muli sa pag-ibig madalas ay nagmumula sa mga negatibong karanasan sa nakaraan na naiwanang may malalim na sugat. Gayunpaman, mahalaga na tandaan na bawat bagong tao ay isang pagkakataon ng panibagong simula. Madalas, ang ating listahan ng mga nais na katangian sa isang kasama ay batay sa mga ideya na may kaunting kabuluhan o impluwensya mula sa labas. Maaari tayong manghahanap ng isang tao na may tiyak na pisikal o panlipunang mga katangian nang hindi iniisip ang mga katangian na tunay na mahalaga para sa isang pangmatagalang at nakakatugong relasyon. Karaniwan na ang ating pananaw sa perpektong kasama ay hugis ng mga pamantayan ng lipunan o mga karanasan sa nakaraan na maaaring mabulag sa atin sa mga tunay na mahahalagang katangian na maaaring dalhin ng Diyos sa isang hindi inaasahang tao. Ang puso ng tao ay madalas na nahuhumaling sa mga bagong koneksyon dahil sa pagmamahal at sa unang kintab na kanilang inihaing. Ang unang pagkahumaling na ito ay maaaring mabigat dahil maaari ang puso ay madaling maitaboy ng mga panlabas na kaakit-akit na hitsura at mga unang impresyon. Madalas, nahuhumaling tayo sa isang tao hindi dahil sa kanilang mga matatag at tugma-tugma na mga katangian, kundi dahil sa isang superficial na koneksyon na hindi nagpapakita ng tunay na halaga ng tao. Ito ay maaaring magdulot sa atin na gumawa ng mga pabigla-biglang desisyon at mawalan ng mga pagkakataon upang bumuo ng mga malalim at makabuluhang mga relasyon. Ang Kawikaan labing-anim na siyam ay nag-aalok sa atin ng isang malalim na pagmuni, inaayos ng puso ng tao ang kanyang landas, ngunit ang Panginoon ang humuhubog ng kanyang mga hakbang. Ang talatang ito sa Biblia ay nagpapakita ng isang mahalagang katotohanan tungkol sa kalikasan ng tao at sa kalooban ng Diyos. Madalas, gumagawa tayo ng mga plano at naniniwala tayo na may ganap na kontrol sa ating mga buhay, lalo na pagdating sa mga bagay na naukol sa puso. Gayunpaman, mahalaga na agad na kilalanin na ang ating sariling mga nais at damdamin ay maaaring magdadala sa atin sa mga landas na hindi angkop. Ang iyong puso, bagaman tapat sa iyong mga layunin, maaaring ilihis ka sa mga landas na hindi angkop para sa iyo, lalo na kapag ikaw ay nagmamahal. Ang tendensyang ito ng puso ng tao na magpapaloko ay higit pang binigyang diin sa Jeremias labimpito, siyam, na nagbabala, makalalabo ang puso, higit sa lahat ng bagay, at masama, sino ang makakaalam?
Ang talatang ito sa Biblia ay nagpapakita ng komplikasyon ng puso ng tao at ang kakayahang magpapaloko nito sa mga sitwasyon ng pag-ibig. Halimbawa, karaniwan na itong nagreresulta sa pagbibigay katwiran sa mga kilos at pagsasaalang-alang sa mga senyales ng babala dahil ang pag-ibig ay may kalakip na rose-colored glasses sa ating mga mata. Ang pangyayaring ito ay hindi lamang nagpapakubli ng tunay na kulay ng mga taong minamahal natin, kundi maaari rin tayong humantong sa mga pagpili na batay sa damdamin kaysa sa isang makatuwirang at objektibong pagsusuri. Ikaw ba ay nagmuni-muni na sa komplikadong dinamika na natagpuan ng mga biktima ng karahasan sa tahanan, na madalas na natagpuan ang kanilang sarili na hindi makalabas sa isang napakapahirap na sitwasyon? Ang pangyayaring ito ay maaaring mahirap unawain para sa mga hindi pa nakakaranas ng kahalintulad na bagay. Madalas, sa kabila ng nakababahalang mga pangyayari at mapanganib na kalagayan, ang mga biktima ay nananatili na nakatali sa kanilang mga mananakit. Isa sa paliwanag para dito ay matatagpuan sa paraan kung paano nakalilito ang emosyonal na pang-aabuso sa mga sandaling pagmamahal, lumilikha ng isang komplikadong siklo ng sakit at ginhawa. Sa mga sitwasyong ito, maaaring makita ng mga biktima ang kanilang mga mananakit sa ilalim ng isang positibong mapanlinlang na liwanag, madalas na nakatuon sa mga bihirang sandali ng kabaitan at pagmamahal, na kumikislap bilang oasis ng ginhawa sa mga malawak na disyerto ng malupit na pagtrato. Ang ganitong pattern ng mga taas at baba sa emosyon ay nagpapalito at nagpapalito na nagdadala sa biktima na ipagtanggol ang kanilang mananakit. Madalas silang nag-aargumento nang may masakit na paniniwala na sa kabila ng mga karahasang ginawa, ang kanilang mga kasintahan ay batay sa esensya ay mapagmahal at mabait. Ang ganitong pattern ng pag-uugali ay hindi lamang nauugnay sa mga kaso ng ekstremong karahasan sa tahanan. Sa katunayan, ito ay maaaring makita sa maraming mga relasyon kung saan mayroong isang labis na hindi pantay na kapangyarihan at pagmamahal. Kahit sa mga sitwasyon na mas hindi gaanong malubha, ang pang-aabuso sa emosyon ay maaaring magdulot sa isang tao na magdusa sa isang kasintahan na, sa katunayan, hindi nag-aalok sa kanila ng pagmamahal at respeto na kanilang nararapat. Ang siklo ng mga taas at baba sa emosyon na ito ay maaaring lumikha ng isang matinding emosyonal na dependensya, kung saan ang biktima ay pakiramdam na kailangang-kailangan ang mga bihirang sandali ng pag-aalaga upang makayanan ang patuloy na pang-aabuso. Kapag tayo ay nasa mga krusada sa buhay, ang direksyon na dapat nating tahakin ay maaaring lumilitaw na malinaw at mapanghahawakan, madalas na pinangungunahan ng ating sariling mga nais at damdamin. Gayunpaman, ang katotohanang nakatago ay na maaaring ang ating puso ay magdala sa atin sa mga pagpapasya na, bagaman kaakit-akit sa ibabaw, maaaring magresulta sa masakit o kahit mapangwasak na mga kahihinatnan. Madaling maloko sa mga pangakong pagmamahal at pagbabago, lalo na kapag tayo ay desperado sa pagmamahal at pagtanggap.
Sa ganitong paraan, mahalaga na agad na kilalanin na maaaring limitado ang ating perspektiba at na maaaring malilinlang tayo ng ating mga damdamin. Ang katotohanan ay natanging ang Diyos lamang ang may ganap na pangitain ng landas na tunay na kapaki-pakinabang para sa atin. Siya ang nakakaalam sa bawat aspeto ng ating mga buhay, bawat pangangailangan at bawat mga patibong na potensyal na maaaring hindi pansinin ng ating mga puso. Sa pagpapasailalim natin sa kanyang gabay, binubuksan natin ang mga pinto para sa isang mas ligtas at mas mabungang direksyon. Ang Aklat ng Kawikaan, Kabanata labing-apat na, Talata labindalawa, ay nagbababala sa atin laban sa ilusyon na sumunod sa isang landas na tila tama, ngunit maaaring, sa katunayan, humantong sa pagkawasak, hindi lamang literalmente, kundi pati simbolikong, na nagpapahamak sa ating mga pag-asa at mga pangarap. Ang metapora na ito ay hindi lamang naglalayong magbigay ng pag-iingat, kundi pati na rin upang bigyang diin ang kahalagahan ng paghahanap ng karunungan sa labas ng ating sariling pangunawa. Ang kung ano ang madalas nating ituring na angkop na aksyon ay maaaring, nang walang angkop na espiritual na gabay, magdadala sa atin palayo sa mga tunay na hangarin at mga biyaya na itinakda para sa atin. Sa buong yugto ng ating paglalakbay sa buhay, madalas tayong masyadong umaasa sa ating sariling karunungan at kaalaman na akala natin ay lubos na sapat para magdesisyon ng walang gabay mula sa Panginoon. Ang ganitong pag-approach ay madalas humahantong sa sakit at pagkadismaya dahil ang ating limitadong pananaw ay hindi magawang tantiyahin ang komplikasyon at hamon na maaaring lumitaw. Kaya't mahalaga na ating kilalanin ang ating pagiging vulnerable, lalo na pagdating sa mga bagay ng puso, kung saan ang ating mga damdamin ay maaaring maglihim sa ating paghusga. Kapag nagsimula tayong magtiwala sa mga desisyon na ito sa Diyos, binubuksan natin ang pintuan para sa Kanya upang gabayan tayo patungo sa tunay at pangmatagalang pag-ibig. Mas mabuti pa sa atin ang nauunawaan ng Diyos sa Kanyang walang hanggang karunungan kung sino ang kailangan natin sa ating buhay. Siya ay aktibong nakikilahok sa ating mga landas, marahil mas higit pa kaysa sa ating iniisip. Sa sandaling makita mo ang video na ito, maaaring siya ay nagtutahi na ng mga pangyayari na magdadala sa iyo sa iyong tunay na pag-ibig. Mahalaga na bigyan natin ng espasyo ang taong ito upang ipakita kung sino siya talaga, nang walang prehuwisyo o takot. Ito rin ay nangangahulugang pagdaan sa ating sariling mga hadlang, lalo na kapag nakakatagpo tayo ng taong nagbibigay sa atin ng hamon o pangamba. Madalas, tinatanggihan natin ang mga posibleng kapareha dahil sa ating paniniwala na hindi sila tugma sa ideal na itinataguyod natin o dahil tila masyadong mahirap. Gayunpaman, ito'y tiyak na sa mga relasyon na nagbibigay sa atin ng hamon na natatagpuan natin ang mga pagkakataon para sa pag-unlad at pagpapatibay ng ating pagkatao. Hindi tayo itinadhanang magkaroon ng mga kapareha na papadaliin ang ating buhay hanggang sa punto ng pagkastagnasyon, kundi ang mga taong nagtataguyod sa ating pag-unlad.
Ang taong ipinadala ng Diyos sa iyong buhay ay maaaring nakakatakot sa simula, ngunit madalas ito ang magtutulak sa iyo upang ibigay ang iyong pinakamahusay. Ang relasyong ito ay hindi magiging madali, ngunit magiging tunguhin nito ang pag-unlad at pagsasamahan sa pagharap sa mga hamon na magbubuo ng matibay at makabuluhang ugnayan. Sa pamamagitan ng mga ganitong pakikipag-ugnayan, ang iyong pagkatao ay hinuhugasan at ang iyong kaluluwa ay pinatatag. Kaya't sa harap ng posibilidad ng isang bagong relasyon, mahalaga na panatilihing bukas ang iyong puso at isipan, handang tanggapin hindi lamang ang komportableng bagay kundi pati na rin ang nakakatulong. Magtiwala sa Diyos upang malaman kung sino ang pinakamahusay para sa iyo at pahintulutan ang iyong sarili na gabayan ng kanyang karunungan. Isa sa mga pinakakaraniwang dahilan kung bakit ka nag-aatubiling tanggapin ang isang bagong pag-ibig ay matinding nakabaon sa iyong pusong sugatan. Ang mga sugat na emosyonal na iniwan ng mga nakaraang relasyon o panloloko ay maaaring lumikha ng isang hindi kita na hadlang, isang tangkig na itinataguyod mo upang protektahan ang iyong sarili mula sa mga bagong sakit. Maaaring makita mo ang iyong sarili na emosyonal na nakatali sa mga alaala ng isang taong wala na o patuloy na naghihilom sa mga sugat na iniwan ng mga nakaraan. Sa ganitong konteksto, ang paalala sa Filipos tatlo oras labintatlo minuto ay tunog na tunog sa partikular na kalinawan. Mahalaga na kalimutan ang mga sakit ng nakaraan upang magpatuloy patungo sa hinaharap na naghihintay. Ang takot na masaktan muli ay natural at nauunawaan, ngunit mahalaga na kilalanin na ang pangmalas ng Diyos tungkol sa iyong hinaharap na pag-ibig ay puno ng mga pangako at posibilidad. Sinisiguro sa atin ng Jeremias dalawampu't siyam, labing isa na may mga plano ang Diyos na magtagumpay sa iyo at hindi masaktan ka, mga plano na naglalayong magbigay sa iyo ng pag-asa at isang makulay na hinaharap. Ang pangakong ito ng Diyos ay isang malakas na paalala na bagaman ang nakaraan ay maaaring maging masakit, ang hinaharap ay naglalaman ng mga posibilidad ng paghilom at kasiyahan. Ang harapin ang takot na magbukas muli pagkatapos ng isang pusong sugatan ay nangangailangan ng higit pa sa simpleng kagustuhan. Ito ay humihingi ng isang malalim na pananampalataya at ang tapang na magsaliksik sa hindi pa alam. Ang pagtanggap sa isang bagong tao sa iyong buhay ay higit pa sa paglipat lamang ng pahina. Ito ay nagsisimula ng isang bagong kabanata na maaaring puno ng pag-ibig, pag-unawa, at tunay na pakikipagkapwa. Ang prosesong ito ay maaaring nakakatakot, ngunit ito rin ay labis na nakakapagbigay ng kasiyahan dahil nagbibigay ito sa iyo ng pagkakataon na muling makipag-ugnay sa kakayahan mong magmahal at magtiwala muli. Kaya't mahalaga na huwag hayaang hadlangan ng mga sugat ng nakaraan ang iyong kakayahan na maranasan ang isang bagong at malalim na pag-ibig.
Ang pagpapagaling sa iyong sarili at ang pagbukas muli ng iyong puso ay hindi lamang isang gawa ng tapang, kundi pati na rin ang isang gawa ng pananampalataya sa pangako ng Diyos ng isang mas magandang hinaharap. Mahalaga na maunawaan ang kahalagahan ng buong pagbubukas ng ating mga puso at isipan sa pag-ibig na pinaghanda ng Diyos ng mabuti para sa bawat isa sa atin. Madalas, ang takot at mga sugat ng emosyon mula sa nakaraan ay maaaring lumikha ng mga hindi matatagpuang pader na nagpigil sa atin na tanggapin at kilalanin ang tunay na pag-ibig na mula sa Diyos na dapat nating matanggap. Dapat nating unawain na patuloy na gumagalaw ang Diyos sa ating mga buhay, nag-akay sa atin sa mga landas na kung minsan ay hindi natin naunawaan, ngunit laging may layunin sa ating kabutihan. Kaya't mahalaga hindi lamang ang pagkilala, kundi pati na rin ang malalim na pagtitiwala sa kanyang banal na plano at walang kamaliang kalooban para sa ating mga buhay. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay kasama natin sa bawat yugto ng ating paglalakbay, sa mga sandaling puno ng ligaya pati na rin sa mga sandaling puno ng pagsubok. Siya ay nagnanais para sa ating kaligayahan at ganap na pagtatagumpay. Kaya't mahalaga hindi lamang tanggapin, kundi pasalamatan natin ng buong kagalakan ang pag-ibig na handog niya sa atin. Madalas, maaari tayong maramdaman ng pag-aalinlangan o resistensya dahil sa mga masakit na karanasan sa nakaraan, ngunit dapat nating tandaan na bawat bagong pagkakataon ng pag-ibig ay isang biyayang mula sa langit, mabusisi at pinili para sa atin. Kapag binuksan mo ang iyong puso para sa isang bagong tao, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon na maghilom. Binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon na mabuhay ng tunay na pag-ibig na maaaring magdulot ng kaligayahan at kasiyahan. Maniwala ka na ang Diyos ang may pinakamahusay para sa iyo at na bawat bagong simula ay isang pagkakataon na muling isulat ang iyong kasaysayan na may masayang wakas. Ang pagharap sa iyong mga takot at pagbubukas muli sa pag-ibig ay isang mahalagang hakbang patungo sa ganap na pag-unlad. Tanggapin na bawat pagkikita, bawat bagong tao na pumapasok sa iyong buhay, ay maaaring bahagi ng plano ng Diyos. Alam ng Diyos ang lahat ng iyong pangangailangan at nais at nagtatrabaho upang tuparin ito sa paraan na hindi mo marahil maintindihan agad. Ang iyong tungkulin ay ang magtiwala at payagan siyang gabayan ang iyong landas. Ang tiwalang ito ay magbubukas ng mga pintuan para sa mga relasyong malalim at may kahulugan na maaaring iniisip mong imposible. Sa pagtanggap sa pag-ibig na inilalagay ng Diyos sa iyong landas, hindi lamang ikaw ay nagtatagpo ng isang kapareha, kundi pati na rin ikaw ay lumalakas sa iyong pananampalataya at kakayahan na magtiwala. Ang bagong paglalakbay na ito ay isang salamin ng iyong personal at espiritual na paglago. Sa bawat bagong hakbang, ikaw ay lumalakas, mas matatag, at mas bukas sa kung ano ang handog ng Diyos. Kaya't huwag hayaang ang takot o mga bakas ng nakaraan ang magtakda ng iyong kakayahan na magmahal.
Pahintulutan ang iyong sarili na maghilom, magtiwala sa plano ng langit, at yakapin ang mga bagong pagkakataon ng may kasigasigan at pananampalataya. Ang bawat bagong tao ay isang pagkakataon upang mabuhay ang tunay na pag-ibig at maranasan ang kaganapan na hangad ng Diyos para sa iyo. Maging handa na tanggapin at tanggapin ang pag-ibig na inaalok niya, na alam mong ito ay isang biyayang mabusisi at pinili para sa iyong pag-unlad at kaligayahan. Naway magsilbing itong mensahe bilang isang malakas na tawag upang muling buhayin ang iyong pananampalataya sa Diyos, nalalampasan ang iyong sariling mga limitasyon at nais na madalas na maaaring ilihis ka. Buksan ang iyong puso sa banal na pag-ibig, ihanda ang iyong sarili upang tanggapin ang mga bukas palad na biyaya na mabusisi ang inihanda ng Diyos para sa iyo. Bukod dito, magkaroon ng lakas ng loob na isakatuparan ang iyong pang-araw-araw na buhay sa ayon sa kalooban ng Diyos, patuloy na hanapin ang kanyang karunungan at patnubay. Sa bawat desisyon at relasyon, magtiwala sa gabay ng langit upang tiyakin na ang iyong landas ay magiging lumiwanag ng ilaw ng isang malalim at tunay na pananampalataya. Manatili kang maging maingat at bukas sa mga pagbabago, batid na ang Diyos ay laging nag-aalaga sa iyo. Ilagay ang Amen upang tanggapin ang mensaheng ito at ang mga biyayang naglalaman nito, at mag-iwan ng isang positibong komento upang ikalat ang kabutihan. Alam mo ba na may isang larawan ng iyong posibleng kaluluwa na maaari mong tuklasin ngayon? Maaaring ito ay isang taong kilala mo na o isang taong papasok sa iyong buhay. Mag-click sa link sa description upang maunawaan ang aking sinasabi. Huwag palampasin ang mahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo sa susunod na video. Naway gabayan ka ng Diyos sa iyong mga hakbang na may pagmamahal at malalim na pananampalataya. Amen.